Alam nyo ba na pwede pa rin ma-stroke ang isang tao kahit normal ang B P? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang presyon ng dugo ay isang mahalagang hudyat na nagpapakita ng kalusugan ng puso at mga daluyan ng dugo. Ito ay sinusukat gamit ang isang sphygmomanometer. Isa itong aparato na karaniwang nagpapahiwatig ng systolic o mataas na presyon at diastolic naman na mababang presyon na pagbasa tulad ng one hundred twenty over eighty na kung saan ito ay normal na presyon ng dugo. Samantala, kahit normal ang presyon ng dugo, ay maaari pa ring ma-stroke ang isang tao kapag lagi-lagi at sumobra sa mga pagkain ng processed foods dahil ang mga ito ay loaded sa asin na kung saan ang pag-intake ng mga pagkain na ito na high in sodium ay pwedeng sirain nito ang mga liliit na ugat sa utak na magiging sanhi ng pagka-stroke. Kaya huwag laging kakain ng mga processed foods. Dapat ay mga healthy na pagkain para iwas stroke. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.